Ang nawalang kayamanan. Noong unang panahon, sa isang masaganang kaharian, may isang simpleng magsasaka na nakatira sa isang maliit na kubo kasama ang kanyang asawa at munting anak. Araw-araw, masipag siyang nagtrabaho sa kanyang bukid para sa pamilya. Isang umaga, habang naglalakad siya sa likod ng kanyang bahay, may nakita siyang kumikislap sa lupa. Lumapit siya at dahil sa kuryosidad, hinukay niya ito. Laking gulat niya nang makita ang isang napakagandang kayamanan. Kumislap ito na parang mga bituin. Hindi niya alam kung saan ito nanggaling. Naisip niya agad ang mga pangarap, malalawak na lupain, marangyang buhay, at pag-angat sa lipunan. Pero kinabahan siya, paano kung may makaalam? Itinago niya ang kayamanan sa ilalim ng kanyang kama. Habang nasa bukid ang magsasaka, naglalaro ang anak niya sa loob ng bahay. Nakita ng bata ang kumikislap na bagay sa ilalim ng kama. Kinuha ito at dinala sa labas para paglaruan sa buhanginan. Pag-uwi ng magsasaka, agad niyang tiningnan ang ilalim ng kama. Wala na ang kayamanan. Natakot siya at hinanap ito sa buong bahay. Nakita niya ang anak sa labas, naglalaro sa buhangin. "Nasaan ang kayamanang itinago ko sa ilalim ng kama?" galit niyang tanong. Sagot ng bata, "Kinuha ko po para paglaruan, pero nawala ko." 2 araw ang lumipas, at nag-anunsyo ang mga bantay ng hari sa plaza, ang kayamanan ng kaharian ay nawawala. Ang sinumang magtago nito ay paparusahan ng kamatayan, pati ang kanyang pamilya. Natakot ang magsasaka. Dumating ang mga bantay sa kanyang bahay at naghanap. Nanginginig siya habang pinapanood sila. Pagkatapos ng masusing pag-inspeksyon, wala silang nakita at umalis din. Naupo ang magsasaka sa lupa, lumuha at nagpasalamat. Nawala man ang kayamanan, ligtas ang kanyang pamilya. Naunawaan niya, hindi lahat ng biyaya ay totoo. Minsan, ang pagkawala ay isa ring proteksyon. Ang tunay na kayamanan ay ang pagmamahalan, kaligtasan, at kapayapaan ng pamilya. Ang gintong aral sa kwento ay, hindi lahat ng tila biyaya ay tunay na pagpapala. Minsan, ang mga bagay na akala natin ay magpapasaya sa atin ay maaaring magdala ng kapahamakan. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa ginto o yaman, kundi sa pagmamahal, kapayapaan, at kaligtasan ng pamilya. Para sa tuloy-tuloy na kwentuhan, at sa iba pang gintong aral, mag-subscribe na sa ating YouTube channel, at pindutin na rin ang notification bell para updated ka sa susunod nating mga video.